Sarap ang ano ito, oh. Ang taba ang lupa.
Hindi nga siya masyado mabato yung doon sa amin mabato eh. Kasi yung agos ng kalsada dito sa amin. Yung hindi pa tinaasan.
Oh, ba't di na nga ubos ang kanin? Lahat sila, pati si sa taas. Tawa pa na yan, oh.
Alam mo naman yung mga alaga mo, pag konting ulam, ulam lang babantayan eh. Kahit di mo na isama yan. Tanggalin mo na lang.
Ah, ligpit na dyan.
Uwi na tayo. Pagkakain tapos tanim, uwi agad. Doon naman sa baba ako maglilipat ng mga bayabas na malalaki. Tatlo pa yung punla ko doon eh. Tapos may ano, yung kakao.
Oh, paikot na.
Last na yan.